Wala niya, dala ya. Mga
Mga shell hunting yung mga yan. Yung mga nagka-crab hunting naman. Sana yon. Sana makita. Ayan, nakuha nila. Paagi. Excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me. Hello, hello, hello. Hello.
Laki.
Ayan ang malaki oh.
Hello, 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 hello. What is this? <coughs> Ay, ang laki. Wow, ang laki.
Kanina, mga apuhan lang yung mga nakuha natin.
Mga apo lang daw.
Kasi doon man sila sa ano, doon man kami, oh, doon oh. Layo na ng tubig eh.
Layo na ba?
Patay na namin.
Saan na tayo kanina?
Doon, doon, doon.
Oo.
Ay, dito pa rin pala.
Dumoy mo.
Tingnan mo yung pinagkaykayan. Halaan pa more.
Halaan gani mi dito natin imi nga bato. Pudpud yung kuko namin.
<laughs> Ang tindi nung ano, yung ginawa natin yun, no? Wala naman tayo nakuha.
Yan.
Oh.
Yan.
Si Inday, picture.
<laughs> Day, yan yung mukha. <laughs> Aning kamot ko sudan.
Ay, apa, oh, dayo. Ay, bato man di ay. Ay, ay, oh, Oh.
Aning kamot ko sudan.
Awa, oh. Ria. Oh, ito, malaki, oh.
Oh, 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 oh.
Taba kayo, taba.
Naning kamot ko sudan.
Okay,
Oh, tingnan mo, dami na nakuha, oh.
Walay part-time ba?
Timba.
Walay part-time, walay sudan.
Ako gani, Inday, wala.
Yan sila, oh.
Ito pa, day, oh. Day, oh, oh.
Napatingin, patingin.
Oh, oh, oh.
Malakihan sila, oh.
Duha,
Anak lang yung kay Ria.
Tuwad-tuwad pa more.
Vlogger mo sila. For today's video guys, nandito kami ngayon sa Al Qasba. Nanghuli kami ng pearly shell ng silangan. For today's video.
You too much smoke talking. <laughs> Ayan na mga huli nila.
For today's video.
Ayan yung kanya-kanya sila, yung mga bit-bit.
Halaan, halaan.
Halaan.
10 dirham per kilo.
Kawawa si kabayan, nagtinda na lang ng chai kasi wala <laughs> mabili ng bigas.
Ito, wala siyang halaan, <laughs> chay. Kabayan. Anong paninda mo?
Nagtinda. <laughs>
Hoy, bilhan nyo, kawawa naman.
Ay, ang bitbit ni Michael, ano?
Tinapay.
Parata, parata. <laughs> Chay og parata ba?
Di, bawal mag-video din.
Bakit?
Bawal ni sila. Arabic ni sila.
Ikaw?
Bat, bat.
Nasi disyang niyo, karibo.
Karate, karate.
One dirham, one dirham, one dirham.
Ala, hulihin kayo kasi dapat hindi isisigaw.
Nga barko bugo, mag-vlog daraon ni dagan nga barko.
Ang ganda ng view dito, no?
Ayaw ko nga, kasi bawal.
Sino sabing bawal?
Venice Canal.
Binis ka.
Venice Canal. <laughs>
Binis ka na.
Ano yung sa atin dun sa ano?
Yun nga sa Venice.
Sa ano? Venice, sa Taguig ba?
Yun sa Taguig.
Ah.
BGC. Oh. <laughs> Venice, nagtinda ng halaan.
BGC. Halaan. <laughs> Halaan, halaan.
<laughs> Halaan kayo dyan.
<laughs> Buksin, buksi, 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 buksi.
Ano ba?
Ebidensya, ebidensya.
Ay, ayaw. Dito tayo, dito tayo.
Nabuksan niya, nabuksan niya.
Ilang kilo sa'yo, kabayan?
<laughs> Hello.
<laughs> Ilang kilo, kabayan?
Kasi, ah.
<laughs>
Natawa siya.
Ilang kilo sa'yo, kabayan?
1 kilo lang.
15 dirham per kg.
<laughs> Oh, 8 lang yan sa ano ah.
<laughs> Eh, ano naman to? Lako ba?
Fresh, fresh.
Oh.
Wala, hindi na naaisan.
Fresh. Buti na hindi ko tinuloy ang pag-order ng gano'n.
Pipip.
Kung hindi, nagkapareha pala ako.
Ang alin yung damit na.
Yung damit na yun. Ganda tingnan, no? Maganda pag nagpa-prenup ko, ito ba? Nagpa-prenup na. Kanina pa ako. Uy, mura lang pala. Hindi, mura.
Ano, benta mo ba yan?
Marami 10.
Magkano? Magkano man ang sa inyo?
Ah, barter na lang tayo, barter. Barter, oh, barter. May sandok, pwede na. Barter na lang ng halaan ba? O, barter ng chai. Halaan. Ayaw ng barter.
Ako sa galingaw ko, wala siyang ngipon.
Ayaw niya mag-barter ba?
May katabi pala kayo doon?
Just choose it. Doesn't work. I tried this so many times.
Kanya-kanya silang bit-bit ng ano, timba. Tintin dirham.
Sus, paano ka maabtan? Layo pa kay barko.